Ayan, nagbabalik ang homepage. Good morning, mga ka-homepage.
Good morning. Good morning!
Good morning!
Oo, ah, ah, dumating
<laughs>
Morning, morning!
ako para sa portion lang na to. So, <laughs> salamat po ang hatid namin sa special na taong ito.
Ah, special.
Alam namin, kulang pa ito para maipadama namin ang pagmamahal namin sa kanya.
Ay, nako, that's me. I know that's me. Yes, kulang.
Pero hangad syempre ng buong homepage ang kanyang kaligayahan sa kanyang buhay. Kaya naman para sa iyo ito, panoorin po natin.
Ay.
Beautiful, bubbly, witty, mabuting kaibigan, sweet, at mapagmahal na tao. Ano pa nga ba ang mga salita that will best describe Miss Eunice Ann Marino? Nakasama natin siya sa loob ng tatlong taon at nagpasigla sa ating mga umaga dito sa homepage.
So guys, this is our next stop. This is the Butterfly Farm. Because we're gonna be talking about food. And not just food, but excellent and great food. Kakayanan ko kaya? Eh, nako. Hindi naman ako pwedeng tumanggi. Kaya tara na, subukan po natin yan. Pwede po bang gumanito? Pwede yan. Okay. Malaki siyang remote, ha? <laughs> Para siyang walkie-talkie, ganon. Pero ito, batang-bata pa ito.
Oh, yes.
Gwapong-gwapo, mabait na mabait, at may kinikilig doon, oh.
Malayo sa linya ng broadcasting ang tinapos ng ating loving host, pero kinakitaan pa rin siya ng husay, talino at passion sa larangan ng hosting at pagbabalita.
Para naman sa ating mga kababayang kabilang na sa mga senior citizens.
Si Eunice ang isa sa mga nagsimula at kauna-unahang host ng homepage. At sa loob ng tatlong taon sa programa, ipinakita niya ang kanyang natatanging galing sa pakikipanayam anuman ang katayuan sa buhay. Hindi rin makukumpleto ang bawat umaga kung wala ang mga nakakatawang hirit niya sa kanyang mga kasama.
Naiyak ako.
Talaga? <laughs>
<laughs> After the eighth round, I found myself crying. I was weeping. Mm-hmm. I was so, I felt it. I felt the victory. Ang sabi nga ng dad ko, anong pakiramdam mo? Ikaw si Jinky. <laughs> Hindi kaya maubos ko tong bread na ito dito. Medyo ilayo natin, ano? Kaya, let's say bye-bye to them. Say bye. Bye. Ow, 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 bye. Narinig ba ni Ruby?
Pero ika nga sa isang kasabihan, every end is a new beginning. At sa bagong makulay na kabanatang haharapin ni Eunice, pabaon namin dito sa homepage ang isang taos sa pusong pasasalamat at pagmamahal. At hangad naming lahat ang maligayang buhay kasama ng kabiyak ng iyong puso. Hindi pa ito huli dahil hihintayin ka naming bumalik at muli kaming samahang pasiglahin ang mga umaga ng ating mga ka-homepage. Hanggang sa muling tawanan, hanggang sa muling kulitan, hanggang sa muling pagkikita, kaibigan. Ka-homepage Eunice Ann Marino ang Certified Ka-homepage, mahal ka namin.
O, diba?
Ayan, we love you, Eunice!
Kain.
Actually,
<laughs> Ayan. Pati ako naiiyak tuloy. <laughs>
ayan, oo nga. Sabi mo, hindi
Mm.
Kahit nakakainis itong mga to, namimiss ko to eh.
ka maganda umiyak, kaya wag ka iiyak. <laughs> Hindi, kasi diba, ako pinakamatagal na kasama ni Eunice dito. Siyempre, marami ako mga experiences na hindi malilimutan sa kanya.
Mm-mm.
At ang isang ikinatutuwa ko kay Eunice, sabi nga dun sa package ni Blue, although yung kanyang course is not related to journalism or broadcasting, pero uh, naipakita niya na ang kanyang husay. Uh, actually, as a segment producer before dun sa isang segment ng homepage nung hindi pa ako umuupo, ako yung producer nung sa news part, yung mga issues, discussions nila ni Onin. At uh, napaka, ano, si Eunice is uh, uh, parang uh, uh, good learner siya. Kumbaga, uh, although hindi niya, hindi niya gamay, hindi niya linya, pero inaral niya.
Hindi. Hindi talaga. Kasi merong nakalagay doon na nakaratay po sa ospital na nasabi ko namatay po sa ospital.
Oo. <laughs> Yun, mga, <laughs> ayun.
<laughs> Muntik na akong batukan ng direktor.
Pero, yun nga, <clears throat> um, pinag-aralan niya at natutunan niya.
Mm.
Ngayon, isa na siyang mahusay na host, diba?
Yes.
And, and singer, and sing, excuse me, and singer.
And we are proud of you. At singer, oo.
Okay, thank you.
Oo.
At, uh, ano, mamaya ako nabibigay yung gift kasi.
Thank you for that. Oh my God.
Ayan, may gift yan. Oo. Ako naman, in a short time na nagkasama kami ni Eunice. Pero actually, noon pa magkakilala na kami. But I just got to know her really well dito sa homepage. And I must say, talagang totoong tao si Eunice. At saka kung ano siya, kung ano yung nakikita mo sa kanya, yun na yun. Siya na yun. At saka hindi siya fake, hindi siya, oo, siya yun
Ang kakulitan niya, no?
Hindi naman ako makulit.
talaga. Ha? Ah, hindi!
Ah, talaga? Oo, hindi.
<laughs> Hindi ka
Hindi.
Oo.
makulit, hindi. Yun, yun po, hindi mo siya makulit.
Ayan. At ako naman, syempre, no, tinuring ko parang ate ko yan.
<laughs> Iyan. Ah,
Naalala ko
Ay, tumigil ka na sa
yeah.
si ate ko
kakaate.
Ikaw naman.
eh. Medyo na, na ano lang ako kasi na, naaalala ko yung kapatid ko nung kinasal din.
<laughs> Kaya ka na naman.
Iniiwan, iniiwan ako. Ba't kaya, ba't kayo naiiwan? Ano to?
Yung pala magkakaroon ka ng mother at
Ang sakit-sakit.
Di ba, may kapalit naman na mother.
ate.
Ayan, no.
Oh, kaya humusay
Oo.
Kasi it's the same with my sister.
ka.
Ayan. Wala, naalala ko lang kasi parang pareho sila. Tsaka yung haruta namin. <laughs> So, mamimiss ko yun.
Ha?
Iwasan mo ang pagkain ng chips, Edward, sa umaga.
Kasi, <laughs>
Ako naman, hindi ko malilimutan kay Eunice. Before kasi when I was still with Drive, yung as a executive producer doon, si Eunice, talent namin siya doon sa kay Lea Salonga.
Mm-mm.
Yung Your Song, Your Song.
Ah, yeah.
wow.
So, yung, kumbaga, parang that was the only time I, I was able to work with her. Kumbaga, and now sa homepage, parang hindi ka talaga nagbago ni, ganun pa rin.
Mm-mm-mm.
Oo nga.
Talaga may ganun pa.
Hindi ka nagbago. Hindi talaga.
Mm-mm.
Pero, aminin niyo, nag-improve ang voice ko, di ba?
<laughs>
Ay,
Oo, yeah.
Over the years.
Sige na.
Naging, ah, oo, oo,
Man.
Oo.
Oo, oo.
ah, oo.
Oo.
Mm-mm. Walang question dyan.
ayan!
So, yun.
At eto ah, eto na, eto na.
Ito na, ito na.
Una na ako, syempre.
Okay, okay. O, sige, first ka na.
Pero magpa-pop siya.
Oops.
Nagpasigla sa ating mga
Alright.
Oops, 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 oops.
umaga dito sa
I have a gift for me.
Ayan, ayan. Ito, ito, this is my heart.
Oh.
And this is my message for you. For the three years na nagkasama tayo dito sa homepage and outside homepage, syempre, uh, I always love you.
Take care always.
And our friendship, uh, hindi mababago yan.
Oh.
Thank you, Ate Weng.
Ayan.
Thank you. Oh, I'm gonna bring this.
Sino na? Ako na?
Babe, I'm gonna bring this ah, kahit excess. Bayad ka na excess baggage.
Ayan. Okay.
<laughs>
O, ito. Symbolic ba? Symbolic nga ba to? O, siguro symbolic to kasi tamang-tama, bagay na bagay sa suot mo. Itong dala ko ngayon.
Mm-hmm.
Mm.
So, teka muna, baka nasira yung ano.
Wow.
O, yan.
What is it?
<laughs> O, you open it and then you, you, you show them.
Can I open it? Oh, wow! It's a necklace!
Wow.
I, I like the call.
And, and, ayan.
And earrings. I,
Kasi alam ko mahilig ka sa damit, so something to wear it with.
accessories. Thank you. Accessories.
Accessories, yes.
Thank you.
Eto naman, Eunice, no? Gusto namin eh, bumunot ka dito.
Okay.
Siyempre, galing to sa homepage family at uh, may mga sulat dito, mga staff natin at
Yung mga,
Sila nagsulat?
basahin mo.
oh, mga
Ayoko
Oo.
midgets ko.
basahin.
Kaya basahin mo sa amin.
<laughs> Delikado yan.
Ayan, bunot ka dalawa.
Edward, hindi ka kasya ang... Can you just, ano?
<laughs> Sige.
Iganon mo na lang.
Drop mo na na ako. Ayan.
Okay. Sana hindi nila ako pinahirapan sa pag-tape, no? <laughs> Alis na lang ako, pinahirapan niyo pa ako. Sabi niya, Ate Eunice, sa maikling panahon na nakatrabaho kita, sobrang natuwa at natuto ako sa'yo. Mamimiss ko yung tawag mong aloha <laughs> from Hawaii! <laughs> At pag naalala ko yung oath-taking ko sa kantin. <laughs>
<laughs> May oath taking.
Oh, taking.
Wala kang masasabihan sa kahit anong marinig mo dito. Nanumpa naman siya. Yun, akala ko kasi seryoso ka ha. Ate, congrats and best wishes. Sana next news from you, eh, may baby boy na rin kayo.
Wow.
Boy talaga, kailangan boy.
Boy talaga.
Ayan.
I love you. This is from Alona.
Yeah.
Oh, okay.
Ito pa, one more.
One more.
Hello na.
Yee! Mataba.
Mukhang mahaba.
<laughs>
Symbolic din ah.
Ah.
Oo. Ang hirap naman ng tape.
Parang ang kapal niya na.
Hindi makaano yung tape.
Guys, pahirapan ba tayo dito? Pero,
<clears throat>
okay.
Ayan.
Okay.
Ayan.
Uy, dalawa pa.
Aba, tinipe, tinipe pa niya. Siguro pangit ang sulat.
<laughs>
Oo, di ba?
May resibo.
Nax, damang-damang apelidong Ang. <laughs> Buti naman aalis ka na.
<laughs>
Yes, mababawasan na ang kakumpetensya sa kagandahan. Ang hirap kasi eh. Alam mo yung feeling na syotang-syota ka na, <laughs> pero hindi ka makahanap ng tadhana mo.
Sino yan?
Kasi, nariyan, kasi nariyan yung mga babaeng magagandang gaya mo na hadlang upang ma-appreciate ang beauty ko. Yeah, kidding aside, hiyang-hiya naman ako sa kidding aside ko.
Oh.
Unang-una lang yan, te. Unang-una lang sa L A. Susunod ako dyan sa lalong madaling panahon. <laughs> Honest. Honest talaga.
<laughs>
<laughs> Sabi ni Jotabs, gawan ka daw namin ng award. Yung award na hindi pang Grammy eh, dahil si Adele lang ang may karapatang humakot ng ganong parangal. <laughs> Ang bagay sa'yo ay bully. <laughs> <laughs> Plus Art and Much Award.
Mm.
Hello, kailangan mo bang explain kung bakit? <laughs> Huli ba ako? Pagpunta mo sa L A, hindi ko na kayang basahin to. Te, balitaan mo na lang <laughs> ako. Huwag na huwag kang tatakbo sa amin dahil for sure si Kuya Ron ang paniniwalaan namin at kakampihan <laughs> ang sasamahan niyo. May nilagay ka pala sa likod ng sasakyan niyo, yung itim na maleta. Nandyan yung tawa ni Kuya Ron. Ano ba to? Okay. Love you, Ruby. Si Ruby na.
Yeah. Ayan. Ang haba ng letter ni Ruby.
Eh, kung bunot pa tayo, no?
Hindi ko pwedeng sabihin yung
Sige, sige.
Parang mas mahaba yung letter niya kay Ruby.
iba eh.
More.
Oo. Kay Ruby?
Oo, si Ruby,
Last one.
Last one.
ganun lang yung letter.
Last one.
Saka alam ko na kaagad kung kanino galing. Pag tinype, kay Ruby yun. Ibig sabihin, hindi kagandahan ng sulat.
Ah, ganon. Ganon siguro mag-type si Ruby.
Dear Eunice Marino Ang, kanino galing to? Ah, kay, kay Siki. Wow, Missus Ang ka na. Naalala ko pa nung bago ka pa lang ako sa homepage. Siya pa lang bago, hindi ako. Medyo nailang ako sa'yo kasi kala ko masungit ka. Oo nga, akala nila palagi. Yung pala, mas baliw ka pa sa amin. <laughs> Mamimiss ka namin ng sobra, lalo yung kakulitan mo, yung pambubuli mo sa amin, ang pagkanta mo ng walang kamatayang There's
Tara na!
All my life.
always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move.
Talagang kinanta niya.
At higit sa lahat yung company mo.
Okay.
Kahit malungkot kami kasi alis ka na, masaya naman kami kasi may asawa ka na. <laughs> Pag andun ka na, huwag mo kaming kalilimutang padalhan ng maraming chocolate.
<laughs>
Seriously, mamimiss ka namin na sobra. Congrats sa inyo ni Kuya Ron. Sana maging masaya kayo. Thank you. More babies to come. We'll work on that in the future.
Oh,
Thank you.
Wow!
Yay!
yan.
Yung mga babies mo na ang guest namin ngayon.
Mm-mm.
Tapos i-interview
Oo nga. Uh, to, to everybody who sent their ano, wishes to you guys, thank you. I'd like first to say thank you to the management of Net twenty-five sa pagtitiwalang ibinigay niyo po. Sabi ko na, I'm pangit when I cry. <laughs> Yung tissue ko, teka lang. Sa pagtitiwalang ibinigay niyo po sa akin sa loob po ng apat na taon, maraming salamat po. Walang katangian, pero pinagtiwalaan niyo po. Sa... Sino ba? Sino ba sasalamatan? <laughs> Sa inyo! Sa inyong lahat, nakasama ko ng matagal. Director natin, Direk A, si Sir Emil, si Mother, to the head writers, sila Ate Raida, everybody, Boom, Jotabs, Chiki, Ate Che, Ruby, Fe, Simona, Aloha, si Wendy, si Jenny Babes, ang kape mo, <laughs> walang ganyan sa States. Ako magtitimpla ng kape ko. At sa inyong lahat, sila Kuya Oni, nakasama natin si Ate Weng, si Ate Alma Edward, you, uh, Bembe, to everybody in the program. Maraming salamat sa for supporting me and for taking care of me. Because for the past four years, this is like second home. You know, I was driving the other day, going to the studio. Kahit napakalayo ng binabagtas ko araw-araw,
At kahit pataas ng pataas ang toll, at ang presyo ng gasolina, gasolina, <laughs> gasolina, gasoline yun.
Yes. <laughs> Gasoline.
Um, sabi ko nakakalungkot, kahit pagod ka, kasi pagpunta mo dito, masaya ang tao. Masaya tayo, nagmamahalan tayo ng totohanan dito, di ba?
Mm. Mm.
And I, that's the greatest fear, that what I feel here as a family, I'm a family member, it may be hard to have that same feeling when I go there.
Mm.
First of all, nosebleed, di ba? <laughs> Amerikano ang kausap, pahirapan ito. Pero, yeah, <laughs> walang ginawa kundi mag-correct.
Andiyan naman si Ron eh.
But, uh, I think this is how life is eh.
Mm-mm.
This is how it's gonna be, di ba? We cannot change, and I, I'm sure to the viewers, sa lahat po ng nanood, tumangkilik, hindi ko kayang banggitin lahat. Mga ka-Facebook ko, sila Tita Cors, maraming salamat kasi araw-araw nanonood sila. They allot one and a half hours of their time to watch us, to hear my singing voice. I don't know why. But thank you, thank you so much po. Maraming salamat, Ma'am Christine Manalo, thank you so much. And to our dearest brother, Eduardo Manalo, thank you so much po for the trust and confidence. And I'm gonna miss everybody, really. Are you gonna miss me?
Oh, we're, we're gonna miss you.
I'm gonna miss you.
We're going to miss you.
Mm. Umiyak kayo. Bakit?
Oo, umiiyak na rin sila.
Wag na. Um, I, I don't know.
<laughs> Ang pupula ng ilong ng mga tao.
I don't know when, when I could come back. But uh, I think it's gonna be in, in a long time pa. But sabi nga nila, uh, there's no goodbyes, diba?
I-Skype ka namin doon.
It's just see you later. And this is my happiness, eh, diba? This is another chapter of my life. At least I'm gonna be with somebody whom I love and who loves me so much. And, uh,
Sabi nga nila, don't cry for me, Argentina.
Dadalawin ka namin doon.
oh, magdal magdalaw niyo na ako doon. Saka magpakabait kayo, ha?
Dadalawin ka namin.
Oh, I'll bring cam.
Dalawin ka namin talaga.
Puma- Ruby, pumasok ka ng maaga, ha? Magpakabait kayong lahat. Iwasan niyo na ang... Wala lang. <laughs> I'm gonna miss everyone. Thank you po. Thank you for the nice angles to the cameramen. Sa mga audio men na nandyan, maraming salamat. Minsan pinapatayan niyo ako ng mic, lalo pag kumakanta ako. Sa mga nasa control, yung mga funny faces na yun ang gustong-gusto niyong nilalagay dito. At pag nagsasalita na ako, wala ang camera dito. Bakit kaya? Thank you. But thank you for the friendship. Thank you, everybody. It has been a great four years. At sa huling pagkakataon, papaalam na po ako. And I'll say, no, gosh, can I sing? <laughs>
Naman gano'n.
No, can I sing? Kasi it's my opportunity eh.
Oo, sige. Sige, anong song ang uh,
O, sasabayan ka ni
So it's gonna be
iyaano mo sa amin?
Edward.
another mountain.
Ayun pa rin. <laughs>
Tingin yung tissue, pati ako naiiyak.
Um, nakakamiss. Hindi ko alam eh. Parang, parang gusto ko pa rin pumasok sa Monday, ganun.
Oh, go!
Kahit, I'm leaving on the twenty-ninth already, but I'm gonna miss everybody.
Please.
I'm gonna miss you all. And I'd like to thank everybody for the friendship and for the love. It has been a wonderful four years. Mga ka-homepage, till next time, till I see you again, till I met you, I never knew. <laughs> Ako po, si Eunice Marino. Mag-ingat kayong lahat.
Bow.
Bow.
<laughs> Bow.
Okay.
Okay.
So, paalam na tayo.
Okay, nako, parang ang hirap.
Pero before tayo magpaalam, gusto ko lang din batiin ng happy birthday yung aking apo sa pamangkin, si Kurt uh, Sanchez. Ang greetings coming from your nanay, Pearly, and uh, Tito Dimar, and also to The Voice, Vange Fernandez from the Malacanang Press Corps. Happy birthday. Ako si Weng de la Fuente. Mamaya po, Mata ng Agila. Kita-kits.
Okay, happy viewing and belated happy anniversary to Brother Dario and Sister Maffy Medrana and children. And also, happy viewing to Sister Alice Medrana. Ako naman si Femmer Chosen. Catch Eagle News Evening Edition tonight, nine thirty to ten p m. Happy weekend.
Ako naman po si Edward Banyas. Thanks for watching. See you again on Monday. Maraming salamat.
All right, ako po si Alma Angeles and Eunice, we will truly miss you. I will miss you talaga. Totoo yan. And mag-iingat po.
I know, I will miss me too. I will miss me here in this, this is my spot eh.
Yes, we will miss you. Yes, and you're imprinted on it talaga.
My. Sir Art de
<laughs>
Name mo na dyan
Guzman at
Oh,
yan.
si Yaya Flobsa, Sir Mac Delim, mga nasa H R, Sir Dindo, Sir George, maraming salamat.
yes. Yes.
Para na ako si Edward, <laughs> maraming salamat.
Ayan. <laughs> Ayan.
Thank you so much.
Thank you also, Eunice.
Thank you, Eunice.
Thank you for being with us talaga. Thank you for your friendship. And we'll see you Monday. God bless. Have a great weekend. Bye. Ayan, nagpuyok na ako.
Oh, group hug, group hug, group hug, group hug.
<laughs>